Nako, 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 nako. Ang dami nyo na namang ini-issue tungkol sa akin, mga DDS. Ganyan ba ako kalakas sa inyo? Ito ha, nais ko lang pong ipahatid sa mga kababayan natin na nanonood sa akin ngayon. Mga kababayan, mga kapatid, gusto ko lang kong sabihin na yung kumakalat ho na issue na si Biyahe ni Koy TV daw ho, ayun ha, ay nagtatago na. <laughs> Di ho totoo yun. <laughs> Ilang araw lang ho ako hindi nagla-live sapagkat ako ay nagta-travel. Okay, nagta-travel lang ho ako. Ako ay pumunta ng Sagada, pumunta ho ako ng Baguio. Actually, kagagaling ko nga ng Baguio din kagabi. May hinatid ho ako. Oh, yung mga nagpapakalat ho ng mga DDS dyan, na sinasabi ho nilang si Biyahe ni Koy TV daw po ay nagtatago dahil daw po kay Dado, wala pong katotohanan yon. Dahil kahit ano pa pong laban yan, kahit sa korte pa po kami magkita, itutuloy ko po yung pagsasampa ng demanda dito kay Kap Dado. Hindi ho ako umuurong dyan at hindi ko ho kailangan magtago. Dahil first of all, wala naman ho akong dapat ipagtago, mga kapatid. Diba? Teka lang. Wala ho akong dapat ipagtago. Hindi ho ako kailangan magtago. Higit sa lahat, mga kababayan ko, hindi ko ho uurungan yung mga yan. Yung mga pinagpapakalat ho ng mga DDS ngayon, na si Biyahe ni Koy daw hindi ho nakapag-live. Hindi ho ba pwedeng nagpapakasarap naman ako sa buhay ko? Hindi lang puro trabaho. Hindi po ba pwede na nagpapakasarap man lang ako? O nagre-relax man lang ako? Nag-a-unwind naman ako ng sarili ko? Hindi ba pwedeng nagliliwaliw lang ako? Tao rin naman ako, mga DDS. Hindi nyo ako katulad na sunod-sunuran. Kasi kami, walang boss. Ito ang totoo. Kami na mga tumutulong lang sa ating gobyerno, wala kaming boss. Wala kaming sinusunod na kumpas. Hindi nyo katulad kami. Dahil malaki ang pinagkaiba natin. Kami, hindi kami aso na kapag binayaran ng pera katulad ninyo, kumakahol.
Para umatake sa gobyerno. Kami, nagpapakasarap dito sa Pilipinas kung ano naman ginagawa namin because wala kaming boss. Higit sa lahat, may pera kami. Hindi nyo kami katulad mga DDS. Nag-travel lang ako. Pucha, may pinuntahan lang ako. Nagtatago na kagad sa inyo. Yung mga pinapakalat ninyo, huwag nyo kami subukan. Tinala mo, tinatawanan ko na lang yung mga fake news ninyo, to be honest. Tinatawanan ko na lang. Sa totoo lang. Kasi wala nang aba yun, may mga ano pa sasakyan ko, Diyos ko po. May mga ano pa. May mga DDS pa. Woo! Diba? Ngayong mga DD sheets, tandaan nyo to ha. Hindi ko kailangan magtago kung kailangan kalabang ko. Hindi rin ako natatakot kay Dado. Ha? Hindi ako natatakot kay Dado. Ba't ako magtatago? Nang dahil daw kay Kap Dado. Dahil daw pinapatodas na daw yung mga vlogger ni BBM. Kaya daw po mga kababayan ko na, kaya daw po nagtatago na daw po si Biyahe ni Koy. Pumupunta-punta na daw po ng mga probinsya. Ha? <laughs> Hindi ko gagawin yon. Mahiya kayo sa sarili ninyo. Oh. Good morning, sir ko. Ingat palagi. Maraming salamat po. Ako ay nag-live lang po kahit sandali, mga kababayan, dahil nababahala po ko sa mga pinapakalat nila laban sa akin. Ako po ay nababahala sapagkat hindi naman po ako tao na kailangan kong magtago sa kanila at katakutan ko sila. Di ba? Nag-live lang, ito mga DDS, ang daming langaw dito. Pucha, andito lang ako nagparking, pinasok na ako ng mga DDS. <laughs> Di ba? Kahit saan mag-live ka maayos ang signal. Opo, pag may maayos po signal, magla-live po ako. Subalit, nagpunta po ako sa mga di nakakaalam, nagpunta po ako ng Sagada. Ilang, I think 1 week po ako doon sa Sagada. Nagpahinga po ako sa sobrang pagod, puyat, stress na ginagawa po natin. Siguro naman po, hindi naman po masama na magpahinga naman po si Biyahe ni Koy kahit sandali lang po, no? Hindi naman po siguro masama na i-rest ko po yung katawan natin. Ano ba itong mga DDS na to? Ang daming ano. Ayan, teka lang, palabasin natin yung mga DDS. <laughs> Labas! <laughs> Hindi naman po siguro masama na magpahinga po kami at gumawa po kami ng ano, magpahinga naman po, 'di ba mga kababayan? Di naman po masama na i-take advantage po namin yung parang sem break namin, mga kababayan ko, di ba? Hindi naman po masama siguro na ilabas ko po yung family ko para makapagliwaliw kami dahil sa pagbablog ko po eh napaka-short lang po ng mga bondings. Di ba po? Yan po yung reason ko. Isa pa po, wag po kayong maniniwala dun mga sa nagpapakalat na nagtatago tayo. Ha? Kasi unang-una ho sa lahat, pagbalik ko ho ng Maynila, <laughs> iyari ho lahat sa akin yan, mga kababayan ko. Tandaan nyo po, hindi ho ako nagbibiro sa sinabi ko kagabi. Papailan ko po ng demanda yang si Kap Dado para matigil po sa pagbabanta, pagsasalita ng pagkitil ng buhay ng mga ordinaryong vlogger. Tandaan nyo po, mga kababayan ko, eh isang ordinaryong Pilipino pa rin po tayo na may boses at may dangal sa loob ng social media na pinapakinggan ng libo-libong Pilipino na naninindigan sa tama at hindi sa maling pamamaraan. Mga kababayan ko. Ah, ganun ba? O ganito ginagawa ko sa inyo kayong mga DDS. Alam nyo, sulitin nyo na yung huling taon ninyo. Hindi ko na kailangan murahin nyo pa ako para ano, sulitin nyo na ang huling taon ninyo. Sapagkat mga kababayan ko, yang si Tambalustay na magnanakaw ng pera ng taong bayan ay aalisin sa pwesto. Hindi na mapipigilan yan. Kahit na magmekos-mekos pa yung insan ninyo dyan. Tandaan nyo itong sinabi ko. Mark my words. Bababa si Inday sa pwesto o tatadyakan siya at kakaladkarin siya palabas ng opisina ng Vice of the Vice President of the Republic of the Philippines. Mga kababayan, huwag niyong antayin mga DDS. Nakalad ka rin palabas yan ng taong bayan. Huwag niyong antayin. Sa bandang huli, pagsisihan ninyo yang mga ginagawa ninyo. Galit na ang taong bayan sa magnanakaw at kurap at higit sa lahat, mangingitil buhay na pamilya na yan. Wala nang puwang sa bansa natin ang pagkitil. Wala nang puwang sa bansa natin ang pagnanakaw at pagpapahirap sa taong bayan.
Gising na ang taong bayan ngayon. Wala nang mabubudol yung mga Duterte nyo. Tandaan nyo yung sinasabi ko. Wala nang mabubudol yung Duterte nyo. Diba? Wala nang mabubudol yung mga Duterte nyo. Kaya kayong mga troll ng DDS, hanggang ganyan na lang kayo eh. Hindi na kayo makakasabat sa amin. Hindi na kayo makakasabay. Last year nyo na to. Kaya sulitin nyo na lang ng sulitin ang pambubuska. Tandaan ninyo, impeachment, anti-terrorism law, ang kahaharapin ni Tambalustay. Mabigat yun. Kahit makalusot pa si Tambalustay, mga kababayan ko, sa impeachment, may anti-terrorism law pang nakabang. Or else, lalabas ang taong bayan, ha? At sisipain at kakalad ka rin palabas ng opisina niya yan. Kaya kayong mga DD sheets, wala na kayong palag. Hanggang dyan na lang kayo. Tandaan nyo tong sinabi ko. Mangyayari at mangyayari yan. Tandaan po yung sinasabi ko. Mangyayari at mangyayari yan. Hindi ako magiging kawawa dahil 6 years in the making ang lahat ng ginawa ni Pangulo for the Filipino people. Sadyang bobo at tanga lang kayong mga DDS dahil hindi nyo magets yung ginagawa ng presidente kasi low grade lang kayo dito sa social media. Mga mabababang uring nila lang. Puro kayo reklamo sa gobyerno. Ayaw nyo sa gobyerno. Puro gusto nyo. Bakit? May napaunlad ba si Duterte? Nakapagbigay ba si Digong ng magandang, magandang benepisyo sa taong bayan? May naibigay bang karangalan si Duterte? Sa 6 na taon na pamumuno ni Digong, eh wala nga nagawa yan. Puro pagpapapogi lang.
Hindi nyo tularan si Bongbong Marcos eh. 'Di ba? Hindi nyo tularan si Bongbong Marcos, mga DDS. 3 taon pa lang sa posisyon, nararamdaman na ng taong bayan. Bonus na nga lang yung 3 years pang extension niya ngayon. Nag-reconnect. Oh, ayan, okay na. Alam nyo, nawala ako ha. Oh, bonus na lang ni BBM yung 3 years ngayon kasi lahat ng ginagawa niya is ni BBM yung 3 years ngayon kasi lahat ng ginagawa niya is 3 years in the making. Hindi nyo magets? Ha? Mga DDS? Kasi low grade IQ nga kayo. Diba? Oh, hindi nyo tanggap? Bakit? Kasi bakit? Low grade IQ nga kayo. Diba? Mga slow learner kung tawagin. Diba? Huwag nyo nang antayin ang tawagin ko pa kayong mga sped. Diba? Hindi nyo magets yung ginagawa ng gobyerno natin. Ano tawag sa inyo? Slow learner. Oh, putak kayo ng putak sa social media, low grade IQ. Diba? Mga kababayan ko. Sa bandang huli, mga kababayan ko, sa channel ko, tatawagin ko kayong sped. You know what's the meaning of sped? Ganon kayong mga DDS. Sa comment section lang kayo magaling, putya, magpaka-Pilipino kayo. Hindi pagiging Pilipino yung pagsama, hindi pagiging Pilipino yung pakikipaglaban para protektahan yung nagnanakaw sa kaban ng bayan. Diyos ko. Lantaran na nga ninanakawan ng bayan natin. Sasabihan nyo ba, matatapang kami. Yan ang taong matapang. Ninakawan na tayo sa kaban ng bayan. Yan pa yung matapang para sa inyo. Kalokohan. Kaya ako tinatawag kayo mga sped eh. Mga DDS, sped kayo. Kasi special kayo kay Duterte. Once na special kayo kay Duterte, mga kababayan ko, once na special kayo kay Duterte, kasi pinakikinabangan nila kayo. Sad to say, masakit yon mga sped. Di ba?
Tayo nyo. Tayo nyo. Mga kababayan ko. Antayin nyo. Mga special child kayo ni Duterte. Tatay nyo nga eh. Tatay nyo uugod-ugod na, pinakikinabangan pa kayo. Di nyo kami tignan. Bakit kami kampante sa pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos? Because PBBM, dadalhin niya ang Pilipinas sa rurok muli. And this is will be happen. 6 years in the making. Kung may extension nga lang ni Presidente Bongbong Marcos, why not eh? Ibibigay ko na eh. Kung ako lang ang boboto para magkaroon ng extension sa pamumuno si Presidente, ibibigay ko na. Para katulad sa Amerika, 2 terms na mumuno ang Presidente. Kaya maganda ang gobyerno nila. Dito 6 years na nga lang ang pamumuno, siraan pa ng siraan sa mga gaham sa pwestong makaupo sa kapangyarihan. Yung trono sa Malacanang na lagi nilang pinag-aagawan. Na puro pangako sa mga halalan, puro pangako sa mga kanilang mga rally, puro pangako ang binibitawan. Pero record breaking si Bongbong Marcos, tatandaan nyo yan. Siya lang ang nangarap sa lahat ng mga rallies na ginawa niya. And tinutupad niya yun ngayon. And your dreams is mine. Sabi nga ni Presidente. Di ba? Sa tingin nyo, hindi ba nagawa ni BBM yon? Nagawa niya lahat ng pangarap niya sa Pilipino at meron pang pangarap si Bongbong Marcos para sa bansa natin. Kaya kayong mga DDS, mahiya kayo. Na kahit binabanatan nyo si Pangulo, putya, kasama pa rin kayo sa pag-unlad ng bansa. Titigas ng mga mukha nyo, mga sped. Sakit ba? Face the reality. Na kahit bali-baliktarin ninyo ang ginawa ni Duterte, hindi-hindi niya mahihigitan ang 3 taon ni Bongbong Marcos.
Now you know. Slow learner ka. Low grade IQ. Special child. Naintindihan mo ba? Of course, hindi. <laughs> Kaya tandaan nyo to mga kababayan ko. Hindi na uso ngayon yung mga ganyang ginagawa nila. Kaya tandaan nyo rin to. Kaya kami binubusalan ng mga yan, mga DDS, at plano nilang piringan ng mga mata namin, takpan ang aming mga bibig. Isilyado kami sa ilalim ng lupa dahil hinding-hindi mananalo yung pambato nila hanggat nakatayo ang mga vlogger sa Pilipinas. Tandaan nyo yan. Hinding-hindi mananalo si Tambalostay kahit kailan. Buburahin yan ng mga vlogger sa Pilipinas. Mark my words. And that is will be happen, mga kababayan. Tandaan nyo yan. Kaya po, mga kababayan ko, they have a massive fake news peddling to our kababayan. Nagpapasabog na sila ng kung ano-anong peking balita na kahit po tayo binibiktima, hindi tayo nagtatago, hindi natin kailangan magtago, at kahit kailan, hindi natin kailangan, mga kababayan ko, na magtago sa anumang laban. Hindi nyo ba nakikita? Palipad-lipad na lang kami ng ibang bansa. Hindi nyo nga nalaman eh. Lumabas nga ako ng bansa eh. Di ba? Ang alam nyo lang, nag-Hong Kong lang si Biyahe ni Koy. Pero di nyo alam, nag-ibang bansa pa ako. Nagsagada pa ako. Oh, may biyahe pa ako susunod na buwan sa ibang bansa ulit. And you know what's the reason kung bakit wala nang naniniwala sa ibang bansa sa mga Duterte? It's our time to shine. Sabog na kayo. Tandaan niyo yan. Lansag na kayo. Kaya mga kababayan ko, wag na wag kayong maniwala sa mga nagpapakalat ng mga maling balita, mga kababayan. Kaya po, binasabi ko po sa inyo to, mga kapatid. Sinasabi ko po sa inyo to, ito po ang totoo.
If I die today, maybe tomorrow, maybe next month, maybe next year, maybe 10 years from now, or 20 years, 100 years from now, I will have, mamamatay ako may dignity. Kaya sa ating bansa, para sa bansang Pilipinas, ang mamatay ng dahil sa'yo. Ganun kasarap maging Pilipino. And kung lulubog man ako, 6 feet on the ground, dala ko yung dignity ko. Yun yun. Hindi nyo kayang bilhin yun. Hindi nyo kayang bilhin yung pagmamahal ko sa bayan na to. Never ninyo makukuha sa akin yun. Sabihin mo na may pagkawanluna ako ngayon. Pero tandaan nyo, Pilipino ako. Mahal ko ang Pilipinas. Hinding-hindi ko ipagkakanulo sa China. Tatandaan nyo yan, mga kababayan. Inuulit ko, I am a Pilipino. Mahal ko ang Pilipinas. Mahal ko ang presidente ko. At hinding-hindi ko ipagkakanulo sa China ang kapwa ko Pilipino. That's all, mga kababayan ko. Live po ako mamaya. Nandito lang ako sa somewhere in Manila. May binibili lang ako. Pag-usapan natin yan. Marami pong natakot, marami pong tumawag sa akin, even mga kaibigan ko sa palasyo, na bakit daw nagtatago ako? No, hindi po ako tatago. Nagliliwaliw lang ako. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya ulit. Magla-live po si Biyahe ni Koy TV. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi.